Nakabili na ba ang lahat ng school supplies para sa darating na pasukan? Happy Monday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Kaninang umaga nga pagkagising ng mga bata ay nagligpit na nga rin ako nitong hinigaan namin. Sabi ko nga sa inyo ay dito na nga muna kami matutulog sa may sala dahil napakainit nga ngayon sa kwarto. Ang aga nga masyado nagising ng mga anak ko ngayon dahil sabi ko nga sa inyo inasanay nga sila nung umuwi kami ng Antipolo. Yung kahit nga gustuhin kong tanghali na gumising kaso hindi nga pwede dahil nauuna nga silang magising sa akin. Alam niyo naman na napupuyat nga ako sa pag-edit at saka pag-voice over sa gabi. At syempre may mga gawain nga rin ako after ko mag-edit tulad nga ng paghuhugas at saka pagliligpit. Nag-edit na nga rin pala ako kanina ng mga ilalagay ko sa notebook at saka libro nila. Kaya naman lumabas nga ako saglit kanina para nga magpa-print. At dito nga yung kung saan ako nagpagawa ng souvenir dati ni Gia. Dito na nga talaga ako nagpapaprint kasi nga mas mura dito. Pagka-uwi ko nga inasikaso ko nga kagad dito mga pinaprint ko tapos ginupit ko na nga rin. Bale yung inuna ko nga gupitin dito yung mga ilalagay ko nga sa notebook nila. Simpleng pagkaka-edit lang naman yung ginawa ko pero inabot nga ako dyan ng dalawang oras. Paano sa sobrang daming ang pagpipilian ng font eh, ang tagal-tagal ko talaga namili. Kahit nga last year ganito nga yung ginawa ko, ako lang din yung nag-edit tapos pinaprint ko lang. Mas makakatipid kasi ako kung ako lang yung gagawa kasi nga sa iba nga eh may bayad ito. Bali sixty pesos nga lahat ang nagastos ko dito dahil ten pesos nga per bond paper. Sa may bandang ibaba ko nga nilagay para nga hindi matakpan yung characters. Sa mga magtatanong kung saan nga ba ako nag-edit nito ay sa Canva po. Sa may Play Store ko lang po yung dinownload. So far yun nga yung pinaka the best na ginagamit ko sa application when it comes sa mga ganitong bagay. Tiyagaan lang din talaga sa paggugupit at saka pagdidikit dahil aabutin ka talaga ng ilang oras dito. At ayun nga, last na nga itong notebook na didikitan ko. Maya-maya sinunod ko naman itong paggagamitan ko para nga sa name tag. Bale ginamit ko nga dito yung mga lumang cover ng mga notebook nila Xena. Pwede rin naman yung mga lumang folder, kaso nga lang wala akong lumang folder kaya ito na nga yung ginamit ko. At eto nga yung inedit ko na pang name tag nga ni Xena. Sinimplihan ko nga lang dahil saglit lang naman nilang gagamitin yung name tag. Hindi nga lang ganun kakulay yung pagkakaprint nito pero okay na din sa halagang ten pesos. Sa ibang printing shop kasi dito sa amin eh twenty pesos nga pagka ganitong colored. Bali, baliktaran nga itong ginawa ko para nga kahit maikot-ikot yung name tag nila eh ayos lang. Baliktad nga basahin yung pangalan niya dyan dahil front cam nga itong ginagamit ko. Pagkatapos ko nga madikitan ay binalutan ko na nga rin ito ng plastic cover. Maganda nga sana ito kung ilalaminate kaso napakamahal nga ng pagpapalaminate dito, seventy pesos. Pero dahil wais nga tayo kaya naman plastic cover lang yung gagamitin natin. Pinakuha ko na nga rin itong puncher dahil ito nga yung gagamitin ko pambutas dito sa name tag. Kaso dahil first time nga namin magkaroon ng ganito kaya nga medyo nahirapan ako kung paano nga ba tanggalin yung color itim na yun. Kaso hindi pa pala kasya kaya ayan binutasan ko pa nga ulit para nga magkasya itong I D lace na binili namin. At ayan sa wakas natapos na nga rin gumawa ng name tag. Nagpa-print na nga rin pala ako ng mga ganitong kaliliit na pangalan nila para nga sa mga lapis, ballpen at iba pang mga gamit nila. Bali nilagay ko nga lang yung pangalan dun sa may scotch tape tapos dinikit ko na nga dito sa glue. Ganito rin talaga yung mga ginawa ko last year sa mga gamit nila para nga hindi nawawala. At maya-maya natapos ko na nga rin gawin itong name tag ni Gia. Pinatry ko nga yan sa kanila at talaga namang excited na nga silang dalawa. Maya-maya sinunod ko naman dikitan itong mga lapis nila. Ang request nga ni Xena ay paikot nga daw kaya ganyan nga yung ginawa ko sa lapis at saka ballpen niya. Ang ilalagay ko nga lang sa pencil case nila ay tag dalawang lapis lang sila, pero dahil kailangan din ni Xena nitong ballpen kaya dalawang ballpen na nga rin yung pinadala ko sa kanya at saka isang green. May nauna na nga ako nabili dati na color red kaso green nga daw yung kailangan nila. Yun nga siguro yung gagamitin nila pang-check. Pati nga rin pala itong pambura ay nilagyan ko na nga rin ng pangalan. Syempre hindi talaga maiiwasan na magkaroon sila ng gamit na kapareha sa school. Kaya maigi rin talaga na may mga pangalan nga yung bawat gamit nila. Nang matapos nga ako sa mga gamit ni Xena ay nilagay ko na nga rin ito sa pencil case niya. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong mga gamit ni Gia. Ang request niya nga ay diretso lang at ayaw niya nga daw ng paikot. At ganitong pagkaka-edit lang naman yung ginawa ko, pangalan lang tapos nilagyan ko nga lang ng border. Yung kay Xena request niya purple tapos kay Gia naman ay color pink. O diba pati pantasa ay hindi rin nakaligtas, lahat ay may pangalan. Nang mailagay ko nga yung mga gamit ni Gia dun sa pencil case niya ay sinunod ko naman lagyan ng pangalan nitong color niya. Hindi ko na nga sana bibilan si Gia ng color dahil buo pa nga yung mga color nila last year. Pero dahil jumbo nga yung kailangan niya kaya bumili na nga kami. Pati nga rin itong ruler eh hindi nakaligtas sa paglalagay ng pangalan. At eto nga yung sinasabi ko sa inyo dahil bendable nga siya. O diba napakaganda pa ng bag ni Xena, kailangan lang talaga ng laba. Ilagay ko na nga yung notebook papel pati na nga rin itong ruler. Nakalimutan ko nga kanina ilagay itong gunting niya sa may pencil case kaya ayan nilagay ko na nga rin. Tapos nilagay ko na nga rin dito yung glue at saka name tag niya. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong bag ni Gia, nilagay ko na nga rito yung color niya at saka yung name tag. At dito nga sa lumang pencil case niya, nilagay ko nga yung glue at saka yung gunting. Tapos nilagay ko na nga rin dun sa maliit na lagayan, tapos itong pencil case niya ay disabit nga. Hindi ko pa pala nalagay dun sa bag ni Xena yung color niya at ayun nga yung lumang color niya, o diba buo pa. At yun lang muna mga Parsi at Marcy, salamat sa panonood. Till next video!